Grabe ano? Sa tingin ko eto na yung pinakamababang uri ng banat, ng paninira na itong mga diehard sa nasa Malacanang. Dito kasi sa live na ito na itong si malaking insulto to eh sa maraming kababayan natin. Bukod sa or hindi kasi nagtagumpay yung uh, kuno ay bangag, kuno ay uh, polvoronic, itong nasa Malacanang at marami pang iba. Hindi rin nagtagumpay yung mayat maya daw ay nagbabasagan ng mga mamahaling kagamitan dahil sa matinding away na itong dalawang nasa Malacanang, si P B B M at ang First Lady. Lahat yan hindi po nagtagumpay. Ngayon, sobrang baba na po ang paninira na itong mga diehard. Um, napakadesperado na niya. Sobrang desperado na nila. Dumating na sa punto na ang pinag-uusapan ay eto daw na si P B B M ay pumapatol. Okay? An- alam niyo na kung ano ibig sabihin sa kapwa lalaki noong mga panahon daw. So, top daw ba itong si uh, P B B M or bottom? Oh, ayan. Hindi ba't napakasagwa ng mga ganitong klaseng usapin? Oh. Paano makakaapekto ito? Bakit dumating sa punto, unang-una, na eto na ang usapin? Talaga ba wala na kayong itataas kaya nagpakasukdulan na tong kababaan na ito? Hmm. Uh, meron pa ditong uh, pinag-uusapan yung size naman ng alam nyo na ni P B B M. Doon na po sa puntong yon. Yan na po ang pinag-uusapan na itong mga diehard dito sa live na ito. Na itong si Maharlika na pinakamalaking salot ng ating lipunan. Sa tingin ko ah. At kuno nga ay, yun nga, uh, parang dito ini-insinuate na um, naghahanap ng iba, ibang lalaki, nakatsuktsyakan nga kuno etong si, si First Lady dahil hindi satisfied. Ganyan, ganyan yung imahinasyon na itong mga ito. At syempre, kuno ay may mga sources yung mga yan, sabi ni, ni ganire at ni ganito, dapat talaga sampulan na yung mga ganitong klaseng tao, ano? Dapat talaga bigyan na ng leksyon para hindi na gayahin. May mga sumusunod sa yapak ng mga katulad na ito eh. Kasi alam nila, ito ay trabaho at kumikita talaga itong mga hinayupak na to. Good luck.